Mula sa maliwanag na ilaw ng Pinoy Big Brother Otso hanggang sa pang-araw-araw na hamon ng pagiging ina, ito ang hindi masasabing kwento ni Hasna Cabral. Narito ang isang babae na, sa kabila ng kaakit-akit ng telebisyon, ngayon ay nakatagpo ng kanyang lakas sa simpleng kapangyarihan ng pagiging magulang. Ang buhay ay hindi madali para sa amin, isang salamin ng mga sakripisyo at mga hadlang na kinakaharap niya bilang solo mom. Ang paglalakbay ni Hasna ay higit na nagbibigay inspirasyon kapag alam mong itinuturing niya ang kanyang mga anak na nadiagnose na may autism, hindi bilang isang pasanin, ngunit bilang kanyang pinakamalaking pinagmumulan ng lakas. Sa isang tapat na kwote, sinabi niya na ang kanyang mga anak ang kanyang mga haligi paglipat ng salaysay mula sa pakikibaka patungo sa katatagan, sa likod ng bawat sandali ng pag-aalaga, tulong sa takdang aralin, paghahanda ng mga pagkain, mga kwento sa oras ng pagtulog ay isang malalim na katotohanan, ang pagpapalaki ng mga bata ng mag-isa ay nangangailangan ng lakas ng loob. Ngunit ang pagmumula sa isang lugar ng pag-ibig ay maaaring gawing walang pag-aalinlangan ang tapang na iyon. Ang kwento ni Hasna ay hindi lamang sa kanya, ito ay sumasalamin sa hindi mabilang na mga solong magulang na muling binibigyang kahulugan ang lakas araw-araw.